Talaga ako. Kaya, di ba, nag-message kayo, hindi ko na nireplyan. Kumbaga sabi ko, seen ko na lang itong mga...
Yun, isa pa. Isa pa yun. Hindi nag-reply.
Sabi ko, isi-seen ko na lang to.
Sabi ko,
Tapos nag-message ka kanina morning, di ba, 7? Tapos sabi ko, alo, gusto ko mag-reply sa message niya kasi replyable yung message mo eh.
ano sabi ko?
Tapos magta-type na sana ako dito sa TikTok yung sinend mo.
Ano sabi ko? Ah, yun, oo.
Oo, di ba? Replyable. Tapos sabi ko, hello, natatype na sana ako. Tapos parang sabi ko, ay, nagtatampo pala ako na to.
Hinart mo. Hinart mo lang.
Start. Ang hirap kaya! Ang hirap kaya magtampo-tampo.
Hindi, naintindihan ko naman. Naintindihan ko, naintindihan.
I mean, ang hirap na hindi kayo replyan. Ganun kasi. Ang hirap kaya na hindi ka replyan.
Actually, tao dito, nung ano, nung sabi mo, pag-iisipan mo, ganun. Di ba, nag-sad react ako?
Mm.
Message agad ako kay ano.
Tapos nagalit pa ako sa'yo that time. Kasi parang, hindi nagalit na asar. Kasi di ba, parang sinadreact mo lang. Sabi ko, lo, yung mga lalaki talaga, nakakainis kayo.
Hindi, nag-message ako agad kay ano nun. Nag-message ako kay Brent. Sabi ko, bro, nagtatampo sa atin si Esnyr. Sabi ko. Ah, sabi, nag-message din siya, reply ka agad siya. Sabi niya, ano, ganito, ganyan, ganyan. Tapos, sabi ko, fuck.
Talaga ba?
Kasi yun,
Oh, ay hindi pa tayo okay pala. Kami lang pala. Brent, thank you.
hintayin mo yung akin.
<laughs> Brent, thank you. May katabi na ako mamayang gabi. May kasama na ako magligo. May kasama na ako maglinis.
Kisses chocolate, ibigay mo siya. Hindi.
Pero kamusta ka naman?
Okay lang. May sakit talaga ako.
Hindi.
May sakit talaga ako.
Oo nga, alam ko, okay lang. Hindi, carry lang naman. Carry lang. Oo nga.
Hello. Hello.
Hindi kasi, pwede ba i-share? Pero, kasi di ba, super limited seats lang kasi yung kailangan for my guest.
Sige, go lang. Wala namang ano dun.
Alam mo bang nagtanggal pa ako ng tatlo? Kasi pupunta kayo.
Mm.
So inaasa akin, Esnyr, kasi yung mga guest ko, supposedly 7.
Mm.
Tapos nagtanggal pa ako ng tatlo, apat na lang. Apat na lang daw yung i-ano ko, i-invite ko. Tapos yung in-invite ko is, ay yung isa, kasama na doon yung handler, tapos ikaw, tapos si Brent, tapos si Ate V.
Mm. Hindi, pero TBH, akala ko din kasi is parang invite lang na
Ayun. Yeah.
parang Para mapuno lang yung ano, yung cinema.
Hindi kasi punong-puno na yung cinema. Kasi nga, di ba, maganda yung movie namin. Charis! Hindi, punong-puno na kasi talaga siya, promise. Like, sold out lahat. Tapos, ayun, kailangan mag-sacrifice. Pero okay lang.
Showing na ba siya?
Sabi ko naman parang, kasi alangan naman ipipilitin mo sarili mo, hindi ka, ano, like, sobrang pagod yung dalawa, tapos galing pa kayo GenSan, di ba? Galing pa kayo, ano, okay lang.
<laughs> Ito naman.
Okay.
Guys, yeah, ngayon siguro mas siguro nakikilala ko si Esnyr.
<laughs> Bakit?
Ngayon, yung totoo ah. As in yung totoong siya. Feeling ko ano,
Eh, baka nakalimutan.
napaka ano yung tao.
Okay lang, as Precious ha, pero as Esnyr, ewan ko.
<laughs> Hindi, bawi ako. Bawi ako, promise.
Huwag ka na muna bumawi kasi nagkasakit ka. Alam mo, bawiin mo muna yung health mo. Okay lang!
Hindi, pero totoo, bawi ako.
<laughs>
Bawi ako, promise.
Huwag na siyan! Hindi naman kailangan.
Wala siya. Hindi, totoo, totoo.
<laughs>
Wait mo lang, wait mo lang. Pagaling lang ako, pagaling lang ako.
Yan din ako eh, nag-wait din ako ng premiere night eh. Tapos, di ba, may napalaba ako sa premiere night. Wala. Charis. Hindi, carry lang. Okay lang.
Hindi guys, totoo nga yan. Totoo yan, hindi yan in character. Hindi yan, hindi yan.
Ito, totoo. Okay na. Okay na ako. Actually, okay na.
Mukha naman.
Feeling ko ang immature ko naman pag hindi ako considerate sa inyong dalawa, eh sobrang pagod nyo na nga. Galing kayong ano, event, di ba? Tapos ako, movie ko lang naman yan. Pwede naman yan mapapanood kahit kailan eh. Pag example, lalabas mo.
<laughs>
Oh, nakakainis ka!
Hoy, may...
Okay lang.
Yan, yun na. There guys.
What time ka pa nag-start?
Mag-live?
Yeah.
Kanina pa. Mga 10, 10:40. Bakit mo pinapatanggal glasses ko? Ano meron?
Ha?
Hindi sila, pinapatanggal na lang. Wait, pero ano pala, tawag dito, showing na ba?
You?
Like sa lahat, yung balota?
Oo, pero wala nang tickets eh.
Huh? What do you mean?
Going na, pero sold out na yung mga tickets.
Paano sold out? I mean, pwede siya reserve, ganun?
Oo, kasi Cinemalaya kasi siya. So, paunahan. Unless nationwide talaga siya.
Oh, okay. Okay.
Oo.
Ano bang ano, like, pwede ba ako mag-ask if ano yung plot ng story?
Bawal!
Ay, bawal. Okay.
Pero ano, it's medyo ano siya, satire, comedy, black comedy, ganon.
Ah, okay. Anong pangalan mo dun sa ano?
Baby. Baby mo. Charis.
Baby ka?
Ano, Ermengarde, ang pangit. Ermengarde. Kay Mima Sasa, pangalan niya Babe. Gusto ko nga ako si Babe eh. Kasi ang ganda ng pangalan, Babe.
Si Sasa.
Bakit?
Di ba kasama mo siya?
Hmm. Kami yung parang duo doon, tandem kami.
Yeah. Kayo lagi kayo nasa scenes, no?
Kayo, kamusta naman kayo? Akala ko naglibot kayo doon sa ano, hindi kayo, hotel lang kayo?
Natapos yung event around 12. And then, nakauwi kami around 12:30.
Mm-hmm.
And then, pahinga saglit.
Ah!
Tapos hindi ako makatulog. As in, hindi ako makatulog. Sabi ko, uy, live si Esnyr. Join nga ako. Kasi nakaraan, di ba, nag-decline ako. Sabi ko, join nga ako.
Si Sean, parang hindi mo naman kailangan bumawi sa mga ganyan bagay. Ikaw talaga, wala kang utang na loob sa akin, ha. O iniisip ko, meron nga ganyan, ganyan. Okay lang. Alam mo naman ako.
Nagpaparinig, guys, no? Nagpaparinig siya.
Hindi! <laughs> Hindi ako napaparinig seryoso. Kasi halos lahat parang iniisip mo na may ano ko. Na kailangan mong bumawi or like kailangan, alam mo yun, ma-reciprocate. Hindi naman.
Bakit ano? Bakit ina-address mo pa? Akala ko ba, ano na? Tapos na.
Ha? Hindi. Kasi kung kailangan mo i-reciprocate lahat, dapat crush mo na rin ako. Ay! Joke lang. Joke lang. Hindi.
Hindi, pero seryoso, bawi ako. Sorry. Nag-expect ko eh. Siyempre, nakakaano naman yun. Kahit ako din, like, if mag-switch ng sides. Nagtanggal ka pa pala. Di mo naman din sinabi kasi. Akala ko
Alam mo kasi, sasabihin ko sana yan sa message.
parang saling kit-kit lang ako na parang,
Feeling mo talaga sa likit-kit lang ka lang para sa akin.
hindi, na parang ano lang, parang support lang, nood ka ng movie, ganun. Like, di naman ganun ka-importante. Kumbaga, bibigyan mo lang ako ng ticket, o yan, nood ka, ganyan. Ganun. Di ko na na-expect na nagtanggal ka pa, everything. Kaya kahit pagod na pagod ako, nung pupuntahan talaga kita eh, if ever. Hindi, promise ah.
Bebe, ako.
Totoo yun.
Di kasi, ano, parang tawag doon? Oo, basta ganun na. Kung hindi lang, kung unli lang yung guest ko, hindi naman ako Sayang lang kasi parang sa mga guest ko is may space doon sa ano. Tas sayang is kasi yung dalawang ticket na yun, sana binigay na lang sa others kasi naalala ko yung si Direk nagsabi na may extra ticket. Wala na ba sila ano? May extra ticket ka ba dyan? Kasi may gusto pa ako papasukin ganyan. Tapos sabi ko, hindi Direk, alam ko yun sila, ipaprank nila ako. Gumarin pa ako, tapos napahiya pa ako laro. Pero carry lang. Okay naman na. Okay na, friends na kami ni Brent actually.
<laughs> Guys, sa totoo lang, hindi, I mean, I cannot consider siguro na close na close tayo.
Actually.
Pero, kahit pa paano naman.
Oo.
Pero ngayon siguro feeling ko mas madedevelop yung ano natin. Kasi I'm learning things about you eh. Kung paano ko eh. So, sorry na.
Parang sira.
So, sorry na. Sorry na.
Okay.
Bati na tayo, please. Pabawi talaga ako. Hindi, wait mo lang.
Sige, bati na tayo. Sa side mo. <laughs> Okay na ako, bati na kami ni Brent.
Ayan siya guys, no? Okay na tayo. Tapos banggitin niya. Papag ano niya, pasaselosin niya ako ng flowers.
Bakit nagsiselos ka ba?
Oh.
Bakit? Nagbigay lang naman sa akin yung tao, ina-appreciate ko lang. Kasi, alam mo yun, multitasking. Nagla-live tayo, tapos may napapakita ko ng appreciation ano dito kay Brent. Salamat ha. Thank you. Ayan lang. Back to you. Ito na nga tayo. Hindi. Huy, okay lang. Paano hindi, ano yung sakit ko? Ikaw sakitin ka. Wala ba nag-aalaga sa'yo? Sakitin ka. Magpaano ka na lang kaya? Di ba pwede yung mapa-daily dose of ano, vitamin C, mga B-complex, mga ganon.
Mm.
Mapaganon ka kahit twice a month. Napapaganon ako. Ako sakitin ako, pero like hindi na ako, like dati kasi sobrang na-over. Napapaganon ako, ngayon hindi na.
Paid na yun.
Nag-e-echo kay Sean yun.
Nag-echo, sorry.
Seryoso, uminom ka na naman.
May gamot ba sa pagsaselos?
God. Mahirap nga yan gamutin. In a world of boys and gentlemen. Guys, yung B sa letter ko si Bogart. Ito na, aamin na ako si Bogart. Uy, ano ba? Ba't di mo ako kinakausap? Ako pa yung magsasorry sa'yo, ha? Ganyan talaga kayo, no? Binabaliktad niyo lahat, no? Hello? Bahala ka dyan, mataas din yung pride ko.
<laughs> Hindi ko kinaya. <laughs> Hindi, joke lang. Leave prank.
Parang ako.
Wag, wag.
Hala! Sige nga! Sige nga.
<laughs>
<laughs>
Tinatry ko magselos. Ang hirap naman.
Ah, so fake lang yun.
Hindi, hindi. Yung tinatry ko hindi ka... Tinatry ko tiisin ka, hindi ko magawa. Ano ba yan? Patugtog ka naman! Ba't ganun yung ano? Ba't ganun yung ano? Yung vibe. Ano naman ang music dyan?
Silo vibe yung ibibigay ko sa'yo. Hindi, eto na lang.
Jak Roberto, paki-seminar position. Okay.
Get well soon daw, oh, sabi dito.
Dito?
Oo, get well soon daw sa'yo, sabi ng mga tao.
Dito?
Oo. Get well soon sa'yo. Eto kanta ko para sa'yo. Hey. Pogi mo dun ah. Fairness.
Saan?
Sa post mo.
Thank you. Yung sa post mo.
Nag-party ka ba after nun?
Yung sa post mo. Grabe naman yung suot mo. Pumunta lang ako doon, naka-sweats lang sana ako.
Bakit?
Polo shirt tapos jacket. Yun lang sana susuotin ko. Nakita niyo ba yung suot niya?
Siyempre, nagpapaganda ako para sa inyo tapos tama na, binabalik mo yung galit ko eh. Charis. Oh!
Man tayo magpunta, yung tipong kahit wala lang. Kung kabisado ko lang yan eh.
Ikaw naman kasi. Si Tangi naman kasi. Tangi?
Take two ng kiss.
Hoy, hindi ko na naalala yung call sign natin.
Take two daw muna ng kiss.
Nang?
Eto ah, eto. Legit, legit, legit. Not as precious. Esnyr, I'm sorry. Bawi ako sa'yo.
<laughs> Ano ba yan? Parang sira ka.
Legit, legit, legit. Legit, legit, legit. I feel bad eh.
Okay na nga.
No, seriously, I feel bad talaga.
Okay.
Kanina, I feel so bad. I was like, fuck. Tangina na legit to. Na-feel ko na hino-hurt lang. Small talk.
<laughs> Okay na nga, promise.
Hindi nga si Precious, guys. Hindi si Precious. Si Esnyr, si Esnyr.
Yes, ito as Esnyr ha. Apology accepted naman. And you don't have to say sorry. Kasi hindi ka naman okay. Parang kumbaga, excused ka, ganon.
Hindi okay.
Hindi ka absent, excused ka. Kasi medical reasons eh.
Hindi ko mabasa. Hindi ko mabasa kung totoo yan. Hindi ko mabasa.
Yan yun.
Yan, yung mga ano mo, hirit mo.
<laughs> Totoo nga. Uy, promise totoo. Okay na ako. Buti nga, hindi ka, ano eh, buti nga parang hindi ka, like, insensitive.
Ano? Na ano?
Buti nakikiramdam ka. Buti, alam mo yun, yung parang, buti, alam mo yun, yung parang, basta, Kesa naman, di ba, sa biglang isasnab mo lang na walang nangyari, na ano.
Sige.
Kasi akala ko talaga nung ni, parang, okay, hina-heart-heart ko. Akala ko na parang makaget over ka lang. Tapos parang biglang few days after, magre-reply ka lang sa story ko na parang wala lang. Oh. Buti na. Okay na siya.
Ang pogi nung
Naka-hair clip.
nakasalamin, naka-glasses lang.
Hindi na tayo okay pala.
Hindi, naka-glass.
Ate Life Full of Love, thank you. Mag-hi kay Ate Life Full of Love. Ikaw yung inaabangan niyo all.
Ate Life, full of love, hello.
Life Full of Love. <laughs>
Tangi.
Tangi?
Namo.
Akala ko nakalimutan ko na. Ano, tangi?
Namo! <laughs> Eh, joke lang. <laughs> Uy, sakto. Nainis. Joke lang. Bati na sila. Bati na? Bati na ba?
Bati na ba?
Siya yung tanongin niyo, guys. Siya yung tanongin.
Haharanahin kita. La, tinatimingan mo pa talaga ha, ate, ano ha.
Ang ganda ng naka-hair clip. I swear, totoo yun. Binasa ko. Ay, pero totoo ah. Guys, yung sinend ko sa kanya na hinart niya lang, nakalagay dun sa TikTok na yun is blooming siya. And totoo naman. Totoo naman. Hindi ba? Hindi ba totoo? Hindi ba totoo? Hindi niyo napapansin yung ano? Ano ba may tawag dun eh? Breakup glow ba yung tawag dun? May ganun ba? Hindi, yung ano, yung itsura mo pag kunwaring bigla ka nag-blooming, hindi ka naman nagpapa ano, di ba? Yung sadya lang na natural na natural yun.
Tama na siya, tama na yung pambobola siya. Kakainis na.
Hindi, totoo naman eh.
Peace sign kung okay na kayo. Okay na kami. Fun!
Glow up. Hindi ba? Hindi ba? Hindi ba?
Hmm?
Hindi, sila tinatanong ko lang sila.
<laughs> Ikaw din, bagay sa'yo yung bagong frame mo ngayon. Hello? Uy, seryoso nga. Promise, seryoso. Di ba kilala mo si Ate Lai? Sabi ni Ate Lai dito. Uy, bagay sa kanya yung ano, yung glasses. Sabi ko, oo nga, para siyang, ano, parang inosente.
Totoo naman.
Yeah. Para kang ano, yung parang innocent character, gano'n. Thank you, Marian. Mamaya ka sa akin.
Ano din loose thread.